Hindi na nakapagtataka na lumalakas ang panawagan laban kay House Speaker Martin Romualdez. Ang mismong mga retiradong opisyal ng AFP at PNP kasama ang mga respetadong sektor tulad ng UP Vanguards at mga simpleng mamamayan, ay naglabas ng isang matapang na open letter na humihiling sa kanyang pagbibitiw. At bakit nga ba hindi? Ang mga isyong ibinabato sa kanya ay hindi maliit, mula sa pagkakalubog ng bansa sa utang hanggang sa maanomalyang paggamit ng pondo ng bayan. Ang 15.589 trilyon na utang ng Pilipinas ay hindi biro. Sa ilalim ng pamumuno ni Romualdez sa Kamara, mas lalo pa itong lumobo dahil sa panukalang budget na lampas sa kaya ng bansa. Anong ibig sabihin nito? Na bawat Pilipino, pati mga susunod na henerasyon, ay baon sa utang dahil sa irresponsableng pamumuno. Ito ba ang liderato na dapat igalang? Dagdag pa rito, ang umano'y pagwaldas ng 26.7 bilyon sa isang huwad na People's Initiative ay malinaw na insulto sa dugo at pawis ng mamamayan. Sa halip na mapunta sa serbisyong panlipunan at mga proyekto para sa mahihirap, ginamit daw ito para sa kapritsyo at pansariling interes. Hindi ba't ito ang eksaktong dahilan kung bakit kinikilala ang Kongreso ngayon bilang biggest criminal syndicate ayon sa BizNews Asia? Hindi rin maikakaila na kasama ang pangalan ni Romualdez sa testimonya ng mga kontraktor na sina Curlee at Sarah Discaya. Ayon sa kanila, paulit-ulit na binabanggit ang pangalan niya bilang koneksyon sa mga kumakaltas ng porsyento sa mga flood control projects. Alam ng bayan na matagal nang mabaho ang usapin ng SOP sa DPWH, pero ngayong lantad na ang pangalan ng speaker, bakit tila nagtatakipan pa rin? Kapag ang mismong retiradong general at opisyal ng pulisya ang nagsalita, hindi na ito simpleng chismis. Ito'y babala na pati mga haligi ng Estado ay sawang-sawa na sa ganitong klase ng pamumuno. Hindi ba't sa panahon ni Duterte, kahit sino, mataas man o mababa, ay takot lumabag dahil alam nilang may parusang naghihintay? Samantalang ngayon, tila kampante ang mga tiwali dahil protektado ng liderato ng Kamara. At ano ang tugon ni Romualdez? Puro pagtanggi. Sinasabi niyang self-made siya, na walang makakapag-bribe sa kanya. Pero kung ganoon nga, bakit sunod-sunod ang mga akusasyon? Bakit patuloy na lumalabas ang pangalan niya sa lahat ng usapin ng korupsyon? Ang tunay na malinis na leader hindi kailangang magpaliwanag ng paulit-ulit. Ang gawa ang dapat magsalita, hindi mga press release. Kaya't malinaw, kung nais pa ni Romualdez na magkaroon ng kaunting dangal, dapat na siyang bumaba. Huwag na niyang hintayin na ang mismong taumbayan ang magpatalsik sa kanya. Sa dami ng isyu ng katiwalian ngayon, panahon na para magpakita siya ng kahit konting respeto sa sambayanan.